Ayan po, magandang hapon po ano sa ating lahat. Kami po ay naandin na uli ni JM sa bukid. Oho. Ngayon po ay bakanting oras ko mga kalayas, ay inakit ko na lang po uli si JM. Aarawan ko na lang ho ng per oras. Ano po. Ang ngayon po mga kalayas ay kami naandin eh sa part ng terrace. Ari po, ang gagawin po natin dito, mayroon lang po aring binagong kaunti at gawa ng ari po ay nakakabit na. Binago po, gawa ng nakapasok po aring taas. Ngayon ho, kapag nilagyan ng kawayan ho dito sa baba tsaka dito sa taas ay hindi ho pantay. Masyado hong nakapasok ari. Oho. At di ngayon ho, mga kalayas, ay di kami ho ay di ho tatrabaho. Tatapusin ho namin aring terrace na ari. Han, makita natin aring pakong ari ho ay di 5 ay hindi ho kinaya. Sobrang tigas pa rin po talaga na rin kahoy na ari. Tamang-tama ho talaga panghaligi yung ganari. Oh, ang dami na hong naipako namin ay puro kilo ng kilo. Gawa ng solid po ay aring kahoy na ari. Oho. Kung mapapansin nyo, puro tama na ng pako. Gawa ng ito po ay mga used na po yung ating ginamit. Oho. Oh. Para less gastos po tayo. Ito oh, may mga takam. Oh. Puro pako. Pinagpakuan po. Oh. Pero matibay naman po aring kahoy na ari. Sinauna ho ay, kaya gana ring matitibay. Kaya tayo po ay maigi naman po mga kalayas at konti lang po yung gastos natin dito. Kasi mga gamit na po yung ating inilagay na materyales. Oho, ngayon po kami magkakawayan na din eh.
Malalaki ang siwang, maliliit.
Sakto lang, yung hindi naman pasok ang bata.
Ayos yan.
Ano nga? Tanggalin ko muna itong kukulamber dito. Sa bagal. Sa bagal. Siguro yung standard ng baral. Kagaya lang din talaga ng mga baral ba? Yung hindi naman kalakihan. Yung siwang. Puri ko lang isa. Tapakan.
Kailangan mo ba na rin tapakan? Hindi naman. Hindi, magayon, sukatan mo ng kadaga na rin siwang para pantay siya. Ano? Ayan, ari po ay binago uli namin at hindi namin madali ni GM, pinag-aralan pa po namin. Ano GM? Ang gagawin po pala namin, lahat ay paganon muna bago saka iikisan sa ibabaw. Ang gawa ko kasi namin kanina, ayan, paganan. Bago saka namin iikisan ng paganyan. Ito po, mas maganda ho pag paganari oh. Kaysa yung kaninang ang ginagawa namin, nilalagyan na agad namin sa ilalim. Ang gagawin namin, ariyan, lahat muna sa ilalim. Tapos mamaya lahat naman ang sa ibabaw para mas pantay. Ay ngayon po ang aking ginagawa, ari medyo matalas po kanina ay. Siya po ay kinayas na ng gulok. Pero aking nililiha po para sure na safe po talaga ari. Baka mamaya ay naandin na yung mga bata o kaya ay si Brent at mahiwa ho na rin kawayan. No? Nililiha ko na rin po ari para kapag akin lalagyan ng mga tawag dun. JM. Varnish yan. Plastic varnish. Para paglalagyan ko ng plastic varnish, siya po ay makinis na. Uho. Yan. Ang gawa ho namin sa bayan na. Ayan, no, kanya naman hong kinakayas na ari, oh. Yung pinaka-corner, tinatanggalan ho nung matalas. Pero ang ginagawa ko naman ho, dinililiha ko na rin para sure na sure. In case na may mga bata ho na maglaro din eh. Kung mapalusot ho yung kanilang kamay, hindi ho masusugatan. Oh, oh. Yeah, for safety lang din po. Lakas ng tubig, oh. Ah.
Yan. Ito po ay kawayan na rin ang nilagay natin para hindi na ho gagastos ng malaki. Ari na may mga libre laang ho din sa tabing ilog. Ari na po yung aming natrabaho po din eh. Oho. Maganda na. Ano JM? Kung kaya tinuloy natin yung kanina, para hindi magkakaigi.
Ay, tapos na ang pangit lang. Tapos na ang pangit.
Oh. Amin nung tiningnan ay sa internet. Parang hindi ho talaga magkakaigi yung gawa ho namin kanina. Oho. Oh. Ayan. At tinangay na ng hangin, dumadamang panaginip, bigyan mo ng puwang. Hindi, kung hindi babagay, gawin mo, putulin mo na nga naman dito. Babagay ba? Ayos naman. Baka magandang kulay ng barnis. Clear lang no, para kita yung kawayan. Clear. Natin na. Kawayan inaandyan lang oh. Pag nalagyan mo ng design, pag naitama mo na kagaya nito, oh, maganda ng tingnan. Kumbaga nandyan lang, nakikita lang natin sa paligid, mga kawayan. Kumbaga ay na-convert sa kapaki-pakinabang ba oh.
Kumbaga ito may basura na. At mapapakinabangan pa.
Oo. Kung hindi man basura ay tamo oh. Kumbaga kung titingnan mo dyan, mga nakatambak lang na kawayan, pero nung naikabit na, nalagyan na ng design, maganda na siya oh.
Parang banda. Ay, ganito. Apungi na. Nanganay.
Kapugi na si nanay. Pugi na nanay.
Bakit ka ba nagagalit sa akin? Ano si mukha ang daling gawin. Pero ang tagal pala, no? <laughs> Ano?
Sabi ko kanina, madali lang yan.
Sabi ni JM kanina, madali lang.
Ngayon.
Ayun pala, ay. Kami ho ay nakapamahaw na.
Pat.
Upo. Sarap naman ang aming ulam. Bopis, tsaka hito. Ano, JM? Ayun. Ang plano pala <laughs> natin kanina, JM, mga isa lang, dalawang <laughs> galon lang, oh. Ay, ito tamo, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, oh. Ay, talagang yung kanina hindi rin ako makumbinsi. Ano, JM? Ikaw, hindi ka rin kumbinsido doon sa ginawa mo <laughs> yung kanina.
Kalas, kalas.
Makakalas. Kinalas po talaga namin, aba. Aray naman kahit pa paano ay medyo bumagay, oho, hindi man ho kagandahan ay bumagay ba, oh. Yo. Iba-iba naman po, oh, kapag po si ay naliha. Ayan, kagaya po na rin, oh. Ayan. Nawawala po yung talas, oh. Matalim po siya ay. Oh, ayan oh, oh. Makinis na. Ari oh, hindi pa. Yun oh.
Ari na po. Ang huling dalawang ekis <laughs> ni GM. Isa pa ba yan? Last na. Last na pala. Oo. Ayun po, tapos ay ari po ay lalagyan na lang ng kawayan na bilog din po sa ibabaw. Tapos ari pong ilalim ay papantayin po ng tabas. Oho. Ipapahasa lang ho muna namin sa bayan yung lagari at bukas tatabasan na po namin yan. Ayun po, di bali yan po ang for this episode. Ano po? Yan, ari po ang paligid mga kalayas. Oh. Medyo matag-aim. Oho. Kapag po tayo naandin eh, yan po ang ating kubo. Oho. Oh. Experience muna natin. Unang dungaw mo. Dungawin mo. Dungawin mo. <laughs> Di ba tayo kantang ganun? Ayan po. Ayos na, hindi na po naman matalas oh. Gawa ng nilihan na po natin ay. Dungawin mo hira. Dungawin mo. Ayan, ito po. Bali, ari yung pinto. Ari ay may harang na kawayan. Kung dito sa terrace, yan. Bali ganito po. Makikita po natin. Kita po natin ang fish pond. Kita natin ang kalawakan. Kita natin yung welcome kung may paparating. At the same time, kita rin po natin dito sa kabila, kalawakan pa rin po. Ayun po, bali, konting ano lang po, ano, kumbaga sharing ba dito po sa mga plano po natin dito. Bagamat napakabagal ho ng proseso, sabi ko nga po, ano, tayo po ay inalala lang po natin dito yung mga bakanting oras. Sakto naman po na si GM ay bakante rin po, ano. Ay di yun po. Ayos, maganda GM ari, oh. Aba, panalo.
Hindi ko nabibigay ng 20.
Yan. Ay halimbawa may mga harana din eh kay GM oh. <laughs> Oh. Hala. Ayan po, sinaunang sinauna po ang ating tema. Oho. Kaya ari po ay open. Yan. Yan, open po dito, yan. Dito naman po sa kabila, ang mangyayari po dyan, may bintana po tayo dito. Oho. Oh. Yan. Ay, sumakto rin yung kawayan, ano. Ayun po, di bali, yun lang po. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Saan man po kayo naroon, mga kalayas, ingat po kayo palagi. Yan. God bless us all. Peace out. Bye.